Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Nangangati ka?
Sakit lagi yung ulo ko.
Noong nakakaraan, masakit ang ulo mo. Isang araw ka na lang, ate. Joke lang. Pikit lang, ha? Apoy kidlat. Tanggalin mo ginawa mo dyan, dali. Gamitin mo to. Bilis. Yan. Ba't mo naman kinulam tao? Nananahimik yung tao eh. Ba't mo kinulam tao? Kidlat. Ba't mo kinulam tao? Ha? Ganun ang pakilom to?
Ah, sakit.
Ah, masakit?
Ah!
Ulit ka pa?
Hindi na po.
Oh, ba't mo kinulam to? Inggit o galit? Nainggit ka ba dito? Ha? Ah, nagagalit. Ba't mo hindi mo alam. Ayan, alam mo na, hindi pa rin.
Ah! Sakit. Ang sakit po. Ah!
Ano yan? Nainggit ka, nagagalit? Ba't mo kinulam? Ha? Sagot! Puro kay shy type eh.
Ah!
Ano nga?
Naiinggit po.
Anong kiniinggitan mo? Anong kiniinggitan mo dyan? Anong kiniinggitan mo dyan?
Ah!
Anong kiniinggitan mo?
Ah, masipag po kasi.
Ah, sipag. Yun lang. Wala na iba. Yung buhok, hindi. Dahil kulay din ang buhok, hindi. Hindi ganun.
Ah.
34. O siya, sige, magtanggal ka dyan. Dali, dalawa kayo magamitin mo. Huwag ka na ulit ha. Hoy. Very good. Dali, tanggal mo yan. Pag umulit ka, edi ano ka na? Candidate for impyerno, naintindihan mo? Tanggalin mo natin yan. Alam nyo ba ang pag kayo nahuli, ano, mamamatay kayo? Pwede kayo mamatay, alam niyo yun? Ha? Ay, ba't nyo ginagawa pa din? Ha? Ba't nyo ginagawa pa rin? Alam nyo mapupunta kayo sa impyerno? O, ba't nyo pa rin ginagawa? Talagang mga siraulo kayo eh. Dahil lang sa inggit, pupunta ka sa impyerno, katangahan mo. Ang kulitan kita eh. Ikaw yata gumawa dito eh. Hindi ka. Bilis! Bilis, bilis, bilis. Bilisan mo. Ano kailangan bunga ng palawan? Bilis! Bilisan mo! Pakatagal mo eh. Nagkakape ka ga? Nagkakape ka mangkukulam ka? Ha? Nagkakape ka? Ah, hindi. Kakapehan na lang kita ha. Dalawa kami gamitin mo dali. Marami ka na kinulam? Yan lang? First timer. Saan mo natutunan yan? Saan mo natutunan? May nagturo sa'yo, pinasa sa'yo? Ha? Pinasa sa'yo? May sinubo sa'yo, wala? Meron? May batong sinubo sa'yo? Ha? Tapos sumigaw kang darna, gano'n?
Chicken skin na malaki.
May sinubo sa'yo, wala.
Chicken skin na malaki.
Sagot. Dudukutin ko yan.
Ah, hindi. Oo, sige. Oh, sige, sige.
Meron eh. Susuka ka eh. Niloloko mo ako. Nasusuka ka eh, meron eh. Uy, 5 Dragon Ball to ah. Durog. Paano yan? Pag ginilitan kita, patay ka talaga. May tawag kay Lord, dali! Baka buhayin ka pa! Bilis! Bilis! Ba't ang dami mo sinubo? Katakaw mo naman. Ay, ibang mangkukulam, isa, dalawa lang. Sa'yo lima eh. Meron ka pang palakas ng katawan dyan? Wala na, nasa akin na.
Oo.
Pinalinis ko na kay Lord. Yung kulay green mong bato.
Andre, ano natin yung ano ng product ng Jack Cloud 9. Cloud 9 meron tayo. Mga chichirya. Mga chichirya.
May tawad, dali! Nakakainis kayo.
Kape. Grams na granules.
Sa taong to, dali, para hindi ka mamatay.
Granules yun, di ba?
Sa taong to, sa taong to rin.
Premium. Marami naman premium.
Ikaw na yawi.
Marami ang granules na di ba?
Ay, nabuhay. Balik.
Granules lang.
Balik ate. Inom ka ng tubig.
Ano ang chichirya natin? Na, maliit malaki.
Oy! Inom ng tubig, naka-face mask.
Bakit?
Nangyari sa akin sa office yan, basa ang keyboard ko eh. Sabi ko sa IT, boss, sira yata itong keyboard. Hindi nagana. Binuksan, ay basa ho eh. Ayun nga, natapunan ko.
Yung roller coaster na maliit at saka yung malaki. Yung maliit, 20 yung malaki.
Okay na.
Tapos yung granules 25 grams pababa. Tapos yung
Meron pa yan, dalhin niyo ulit doon. Lalabas pa yan. Meron pa niyan eh. Pwede naman kayo umuwi na. Ito sa bahay na lang itutuloy. Ano?